Ako po. Si nanay po, hawak-hawak niya po si Colleen. At saka po si Kuya Jeffrey. Tignan niyo lang po yan pag namimiss niyo po kami.
Salamat, anak, ha? Tsaka palagi mong dadalhin tong inhaler. Pag hinihika ka, magpapahinga ka, ha? Para hindi lumala yung sakit mo sa puso, ha?
Araw-araw ko nga tinitingnan yun dati. Kasi araw-araw ko kayo namimiss. Yun nga lang nakita ni Hazel. Sinunog niya.
Ba't mo naman sinunog? Ito na lang yung alaala ko sa kanila, eh.
Dito ka pa nagtatago ng mga basura mo.
Hazel, ito na lang natitirang alaala ko sa kanila.
Eh di mabuti. Para wala na ako ibang hahanapin para sunugin.
Okay lang po yan, Tay. Ito po. Tagal ko itong tinago, Tay. Lagi ko po itong tinitingnan noon pag namimiss ko kayo. Tumigil nga lang po ako nung...
Nung iniwan ko kayo. Anak. Anak, patawarin mo ko. Sana mapatawad mo ko sa lahat na nagawa ko sa pamilya natin. Hindi, anak. Sana mapatawad niyo mo ko.
Tay, napatawad ko na po kayo. Patawarin niyo lang po ako kasi hindi agad-agad. Mas pinili kong magalit kaysa magpatawad sa inyo. Sorry po tayo kasi sobra lang po ako <laughs> nasaktan. Tay, mahal na mahal ko kayo pero hindi ko po kasi alam kung paano ko iintindihin at tatanggapin. Hindi yung taong kinakapitan ko, iniwan ako. Sorry po tayo, naging bastos ako sa inyo. Matigas ako sa inyo kahit ilang beses na kayo humingi ng tawad sa akin. Pati si nanay na bastos ko rin. Patawad.
Sorry po dahil naging matigas ang puso ko.
Hindi. Andeng anak, hindi mo naman kailangan mag-sorry. Naiintindihan ko naman kung bakit ganun kalaki yung galit mo. Hayaan mo, ha? Babawi ako sa inyo. Tatama ko lahat ng pagkakamali ko. Ha?
Salamat po, Tay. Salamat po binalikan niyo kami. Tay, huwag niyo na po kaming iiwan, ha?
Hindi na, anak.
Tay.
Hindi na, hindi, hindi na. Mahal na mahal kita, Andeng. Mahal na mahal kita, Andeng ko.
Mahal na mahal ko rin po. Mahal na mahal ko rin po kayo, Tay. Mahal na mahal ko.